Ma, huwag mo ko iwan, Ma. Huwag ka naman ganyan.
Anak ko, pasensya na ha. Kaso, alam ko, malapit na akong mawala sa mundo.
Ma, huwag mo sabihin yan.
Pero gusto ko malaman mo kung sino yung, yung totoong mong ama.
Sino po?
Alam mo ba, nung eighteen anyos pa lang ako, pinagbubuntis na kita.
Aba?
Kaso, lumayo yung tatay mo kasi hindi niya tayo kayang buhayin. Balita ko, mayaman, may, mayaman na yung tatay, yung tatay mo.
Ma! Ma! Ma!
Anak!
Ma! Ma! Buhay ka ba? Ma!
Gusto kong malaman mo na ng pangalan ng tatay mo ay si, si Jake Angay.
Jake Angay po!
Ito, andito yung address niya. Hanapin mo, hanapin mo.
Aba, aba, ma!
Tatay mo.
Hanapin ko, ma! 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 Ma!
Anak!
Ma! Ako ay mo talaga tinatakot mo ako!
Bago patay, may gusto pa akong sabihin sa'yo. Sabihin mo sa tatay mo, ha? Na gusto kong kunin yung lahat ng mga alahas na kinuha niya sa akin. Kasi gusto ko yung suotin sa burol ko.
Ma, huwag naman burol! Ma!
Oh, anak! Last na talaga to.
Anong last, Ma? Wag last!
Last na talaga to. Last na to sasabihin ko, ha? Huwag mo itong kakalimutan.
Mama!
Pag nakausap mo na yung tatay mo, sabihin mo, pinatawad ko na siya at alagaan ka niya.
Mama! Ma! Gising ulit! Ay, ah, ako po si Sarina Enriquez po.
Sino po sila?
Inahanap ko po si Jay Kaangay po. Andito po ba siya?
Ah, ganun ba? Sige, pasok ka muna. Tatawagin ko lang ah.
Ah, sige po. Anong bahay nila?
Nga pala, honey, si Sarina.
Teka lang, Francis.
Ano ibig sabihin nito, ha? Huwag mo sabihin... Huwag mo sabihin may anak ka?
Ah, saglit lang po. Ah, kayo po yung hinahanap ko po. Ah, namatay na po kasi yung mama ko po eh. Hinahanap ko po kayo. Kayo po si Jay Kangay po, di ba?
Oo, ako nga.
Ito po yung binigay po sa akin ni mama po bago siya mamatay. Kayo po yata yung tatay ko po.
Tatay?
Opo.
Paano mo naman ako maging tatay eh? Wala naman akong matres.
Ah, eh, hindi po kasi sabi po ni mama po na nung bata po pa siya, binuntis niyo po siya.
Ano?
Eh, ayun po sabi sa akin po.
So, ibig mong sabihin, eh, yung, yung nanay mo si, si Eden?
Opo, si Hayden po. Kilala niyo po siya, di ba?
Ibig sabihin, ikaw nga yung anak ko?
Opo, ako po.
Ikaw! Anak ko! Anak ko! Anak!
Halika nga dito. Mag-usap tayo.
Francis! Bitawan mo! Ano ba, Francis?
Ano to, Marimar? Di ba sabi mo sa akin wala kang anak? Ha?
Eh, hindi ko naman alam na napasukan pala talaga si Eden eh. Aksidente lang naman eh. Lasing kasi ako noon.
Bihira ka talaga eh. So ano sasabihin mo ngayon? Dito ba titira yung anak mo? Ha?
Ano ka ba naman, Francis? Siyempre anak ko yun. Malamang dito ko patitirahin yun.
Ano sa tingin mo? Papayag ako na dito titira yung bata? Ha?
Kakasabi nga lang ng bata, di ba, Francis? Wala na yung, wala na yung nanay niya.
Kahit na. Tsaka pwede ka naman maghanap ng matitirahan niya eh. Huwag lang dito.
Francis, hindi pwede. Nanay ako at obligasyon ko yung anak ko.
Sige. Sige, subukan mo. Subukan mo patirahan yan dito. Sisiguraduhin ko sa'yo. Gagawin ko miserable yung buhay niya.
Sige, Francis. Subukan mo. Subukan mo kundi ako yung makakalaban mo.
Okay. Patitirahin mo dito. Pero sisiguraduhin ko sa'yo, hindi magiging masaya yung buhay ng bata na yan dito.
Francis! Ako yung may-ari ng bahay na to, kaya ako yung magdedesisyon!
Bahala ka. Pero tanda mo yung sinabi ko ah. Sige, kain ka lang.
Oh, Francis, Sarina, papasok na ako sa trabaho. Asikasuhin ko pa yung mga negosyo natin. Tsaka, Francis ha, huwag mong sasaktan yung anak ko.
Sige, ako nang bahala, Vin.
Tratuhin mo siya ng maayos. Anak, papasok muna si Mama ha.
Sige po.
Siya, sige, maiwan ko na kayo ha.
Bye po. Ingat po kayo.
Saglit lang. Yung kiss ko.
Ano ba yan, Francis? Ang landi-landi mo. Dito pa mismo sa harap ng anak ko talaga. Una. Mm.
Sige, mag-ingat ka.
Sige.
Bye-bye.
Akin na nga.
Po?
Ano akala mo? Bakit dito ka na nakatira? Buhay prinsesa ka na?
Ah, hindi po, kumakain lang naman po ako. Ano po ginawa ko?
Kahit na. Kung gusto mong kumain, magluto ka doon. Hindi ka pwedeng sumabay sa akin kumain.
Hala.
Hindi porket pinatira ka ng tatay mo dito, akala mo siguro, masarap yung buhay mo dito. Hoy, gagawin ko impyerno ang buhay mo dito. Tandaan mo yan.
Po?
Pumunta ka doon, maghugas ka ng plato. Ano ba? Kanina ka pa dyan, di ka pa tapos?
Ay, patapos na po. Unti na lang po, oh.
Ito, pagkatapos mo dyan, ito naman. Tsaka ito, bara ng daddy mo. Alam mo, akala siguro ng nanay mo, pag pinunta ka dito, giginhawa yung buhay mo. Pwes, nagkakamali siya. Sisiguraduhin ko, maging miserable yung buhay mo dito. Tandaan mo yan, ha? Bihira eh. Hoy, gumising ka dyan, hoy! Ano akala mo dito? Buhay Cinderella? Patulog-tulog lang? Ha?
Ah, nagpapahinga lang po ako. Ang dami niyo po kasi pinag...
Walang pahinga dito. Nakita mo ba ang kalat dito? Maglinis ka. Alam mo, kung gusto mo maging maayos yung buhay mo, umalis ka na lang dito.
Eh, ba't naman po aalis? Wala na po ang pamilya. Si tatay na lang po yung pamilya ko po.
Hoy, alam mo ba? Simula nung dumating ka dito, hindi na kami naging masaya ng tatay mo. Kaya ikaw, nakakasira ka ng relasyon namin eh. Nang dahil sa'yo, nawalan ng oras yung tatay mo sa akin.
Kasalanan ko po ba yun?
Oo, kasalanan mo yun.
Francis! Ayop ka! Bakit mo sinisigawan yung anak ko?
Naku ba? Tinuturuan ko lang ng magandang asal yung anak mo eh.
Tinuturuan mo na magandang asal, isinisigawan mo nga? Anong karapatan mo saktan ang anak ko, ha?
Ay, Marimar, kabago pa lang ng anak mo dito? Kinukonsinti mo? Alam mo, nawawalan ka na ng oras sa akin eh. Dapat yung attention mo nasa sa akin.
Francis! Hindi ko kinukonsinti yung anak ko! Pinoprotektahan ko lang siya laban sa'yo kasi hindi na tama yung ginagawa mo!
So kasalanan ko ba, ha? Ako na nga itong nagmamalasakit sa anak mo. Ako pang sinisisi mo?
Nagmamalasakit, ha? Pero hindi sa ganyang paraan, Francis! Kaya ako naging ganito sa anak ko kasi gusto ko mapalapit sa kanya kasi matagal na panahon na nawala siya sa akin. Naiintindihan mo ba yun, ha?
So ganun pala, Marimar. Paano naman ako? Ha?
Buong buhay ko nilaan ko sa'yo. Lahat ng oras ko binigay ko. So okay lang sa'yo na mawala ako sa tabi mo? Ha? Ganun lang ba yun?
Bakit, ha? Nagbibigay naman ako ng atensyon at oras sa'yo, ha?
Noon yun! Nung wala pa yung batang to! Pero ngayon, nasa kanya yung lahat ng atensyon mo!
Hindi mo ba naiintindihan? Gusto ko nga bumawi sa anak ko. Ipagkakait mo ba sa akin yun?
Bahala kayo! Magsama kayong dalawa!
Ayos ka lang ba, anak, ha? May masakit ba sa'yo? Sinaktan ka ba?
Hindi naman po. Ay, sinaktan po ako nun. Sinabunutan niyo po ako habang natutulog po. Tsaka, ang dami niya pong pinapagawa po sa akin eh.
Sumusobra na talaga to si Francis. Hayaan mo, anak. Pagsasabihan ko ulit siya. Siya, sige, pumunta ka muna sa kwarto mo.
Apo, sige po.
Nasaan si Francis?
Sino po kayo?
Hindi na mahalaga kung sino ako.
Eh, bakit po?
Kalma ka lang pare. Parating na yun si Marimar. Buka muna.
Sarina?
Oh.
Francis!
Lapit ka dito.
Francis, ano ibig sabihin nito, ha?
Ito. Basahin mo. Lahat ng kayamanan mo, pati mga negosyo mo, ilipat mo sa pangalan ko. Di ba dito ka?
Anak!
Sige. Pirmahan mo na kung ayaw mong mauna yung anak mo.
Wag! Wag! Wag mo saktan ang anak ko! Hayop ka talaga! Hindi ko pipirmahan yan! Francis! Pagkatapos ng lahat-lahat, ito yung gaganti mo sa akin! Binigay ko naman sa'yo lahat ng pangangailangan mo, ha? Hindi mo pala talaga ako totoong minahal, ha? Hayop ka?
Hoy, bakla, mukhang kabayo. Sa tingin mo minahal kita? Pera mo lang minahal ko. Yung katawan mo, parang basura na dapat tinatapon. Ano? Pipirma ka ba hindi? Ha?
Hayop ka talaga!
Lakas ng loob ng baklang to, tumatawa pa? O baka gusto mo? Lumabas yung utak mo, ha?
Pasok na, pre!
Ano to?
Akala niyo ba maloloko niyo kami?
Ano to?
<laughs> Alam namin yung plano mo.
Hello, J-Boy.
Ah, pare, napatawag ka.
Mukhang bulyaso yung plano natin.
Nandito pala na ako ni Marimar eh. Dito pa talaga pinatira.
Eh, anong plano mo?
Ito, may maganda akong plano. Sigurado ako. Pag nagawa natin to, lahat ng mana at ari-arian niya mapupunta sa akin. Sabay natin itutumba yung mag-ama.
Okay, pare. Copy.
Sige. Bukas na bukas, bago umuwi si Marimar, five P M, dapat nandito ka na.
Okay, sige.
Ah, sige na.
Hello po?
Hello?
Ah, pwede po bukas na bukas po. Pumunta po kayo dito sa bahay po namin bago mag alas singko.
Teka lang, ano bang nangyari?
Ah, delikado po kasi yung buhay po namin mag-ama po eh. Para po kasi may nagbabalak pong patayin po kami.
Teka lang, sigurado ka ba sinasabi mo may sapat na ebidensya ka ba?
Opo, meron po. Isasend ko po sa inyo yung mga recordings ko po, tsaka yung address po namin.
Ah, sige, sige.
Ah, sige po, salamat po.
Hangal ka! Hindi mo ba alam ang totoong baril sa toy gun? Akala mo ba maiisahan mo ako, ha? Hindi mo pa ako kilala. At matalino ako. At ginamit ko yung utak ko.
Ayop ka talaga, Marimar!
Hey! Subukan mo! Nang mas lalong madagdagan yung kaso mo.
Kayong dalawa, sumama na kayo sa amin sa presinto.
Eh sir, teka lang. Wala naman kaming ginagawang masama ah.
Kaya nga, nagkukwentuhan lang kami, sir.
Ah, ganun ba? Eh, ano to?
Sigurado ako pag nagawa natin to, lahat ng mana mapupunta sa akin. Sabay natin itutumpa yung mag-ama.
Siguro naman sapat na ebidensya na yon. Kaya kung maaari, sumama na kayo sa presinto at huwag na kayo pumalag. Sige na, huli mo na yan.
Pre!
Ah, ma'am. Ah, nga pala. Sumunod na rin kayo sa presinto ah, para sa statement yung dalawa.
Sige sir, maraming salamat.
Sige po. Galing talaga natin, no?
<laughs> Galing mo dun anak ha? O di ba kita mo kanina hindi pumutok yung barel.
Opo.
<laughs> Pero anak, salamat ha, kundi dahil sa'yo, nalaman mo yung plano nila, di ba?
Opo. Eh, syempre po, natakot po ako sa kanila eh. Papatayin daw po tayo. Naku.
Ay naku anak, huwag kang matakot sa, sa kanila no. O sa kahit sino dyan. Kasi isipin mo, at lagi mong tandaan, nandito lang si nanay lagi para sa'yo.
<laughs> Sige po.
At saka anak, lagi mong tatandaan na, na mahal na mahal kita. At saka gagawin ko lahat para sa'yo.
Salamat po. <laughs>
<laughs> O siya, sige.
Sige po, pupunta na po ba tayo sa presinto?
Uh, ano pa nga ba?
Ah, tama.
Kulong na yung dalawa, kulong na, kulong. <laughs> Tara, sunod na tayo.
Sige po. Galis pa ako.